Dumating na si dating Speaker Martin Romualdez sa I C I or Independent Commission for Infrastructure. Kung gagawin nilang state witness si dating Speaker Martin Romualdez, ito ay kalokohan talaga. Dahil lahat ang testimonya doon sa Senado hearing sa kanya tinuturo ng mga resource person sa Senado. Tapos gagawin lang pala resource person or state witness si dating Speaker Martin Romualdez. Buwagin na lang ang I C I. Kung dadalhin naman ito sa ombudsman, ang nakaupong ombudsman si Remulla, mababasura lang din. Para mas maganda, dalhin na lang ito sa International Criminal Court para tabla-tabla na.
I was invited to the I C I to share my personal knowledge on the budget process and, of course, any, um, information about the insertions on the flood control. That was the, uh, basis of my invitation. I'm glad to have shared any and all personal knowledge and information to the I C I.
I C I, remember ang hearing sa Senado. Si Martin ang tinuturo ng mga resource person sa Senado.
Naka ilang deliver po kayo kay ah, Speaker, ah, bahay ni Speaker Romualdez from uh, Zaldy Co?
Ah, Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, ah, nung una is thirty-five.
thirty-five na maleta.
Opo.
Pupunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. Pangalawa,
Yung pangalawa is, ah, na, ang pangalawa, di ko gaano siyang ma-recollect kasi parang nasa twelve or thirteen.
kayo yung escort. Escort nitong Okay.
Opo, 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 Your Honor.
Pangatlo po.
Ang pangatlo nasa fifteen, mga ganun po.
Okay. So, puro sasakyan po ni Cong Zaldy ang ginamit ninyo.
Opo, yung mga ginagamit yo, yung ano, yung sasakyan ni Cong Zaldy.
Ano sasakyan po yon? Yung backup niya?
Yung isa, yung, ah, ah, ano ba ito? Yung light high is na kulay white na bullet drop.
Uh,
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na maleta. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa ang labing isang ah, labing isang maleta ay naiwan sa taas. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co at sa mga bahay ni Speaker Romualdez. Sa mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co Dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Because I want to help the I C I in this investigation. We want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I. Nagpapasalamat ako talaga sa member ng I C I that I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story. So, kumbaga sa ngayon po, um, uh, it's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations. Kaya uh, the